Last Saturday, umattend tayo ng birthday ng aking pinakapoging inaanak na si Ansen. Ginanap siya dito sa Max Restaurant sa may St. James, katabi ng Costco, turn left 200 meters. So, ang kanyang theme sa kanyang birthday ay basketball, basketball, i-shoot mo na ang ball. At syempre, pumasok na kami kasi ako'y nagugutom na talaga kasi lunchtime to. And unang-unang napansin ko itong mga giveaway niya. Super cute. Customized siya na mini size na shoe boxes. And guess what? Meron talaga siyang shoes inside and may kasama pa siyang bola. Ayan, super cute. Around lunchtime itong party ni Ansen, mga 12 to 1 p.m. yung kanyang party. Saktong-sakto kasi kami ay nagugutom na talaga. So sabi nila, wear anything sporty or like jersey. Wala akong comfortable jersey, so nag-crop top na lang tayo na varsity jacket para medyo sexy-sexy pa rin kahit tayo ay junties. So this is Ate Gabby. Pinapakita niya sa akin yung kanyang malaking-malaking ribbon sa kanyang hair. This is Baby Eli Cutie. And this is the birthday boy, Ansen. Ansen the big boy. So ayan, super cute nilang family kasi terno-terno silang naka yellow na jersey. At ito na ang ating favorite part. Kainan na! At syempre, habang nakapila ako sa pagkain, tinira ko na naman tong mga dessert na ito. Sobrang daming matatamis. Tayo ay mapapagalitan. Pero minsan lang naman at dadamihan ko na lang ang tubig, promise. So these are the desserts. Super yummy. Lalo na yung mga donut. And then eto na, usually sa mga birthday party, onti lang yung mga kinakain ko kasi na-overwhelm ako sa pagkain. Pero sis, medyo napuno ang ating plate kasi may pinapakain tayong dragon dito sa aking tiyan. So, kumuha ako ng pansit. May pansit na, may kinuha pa akong kanin dyan. May kare-kare na, tas may bagoong. And then, I took a Chicken Joy. For the dessert, inuna ko tong coffee jelly, isang bowl ng coffee jelly. And may mga donuts there and buchi-buchi. Yung coffee jelly nila masarap actually kasi meron siyang kisses na droplets. Natakam nga tong aking dandan eh. Nakisubo. Tapos tignan nyo to, super nice ng kanilang ano, message wall. Ilalagay mo siya sa bola. So yun, nagsulat-sulat kami ng "Happy Birthday, Ansen, we love you." At tinawag na nga si Ansen dito sa gitna kasi ang magic ay magsisimula na. Hindi ko alam kung yung mga bata ay nag-enjoy or yung mga matatanda. Kasi tignan mo, tutok na tutok and then papalakpak pa sila. Amazed na amazed kay Kuyang Magician. So they called Ate Gabby in front. Nakapang cheerleader pala siya, no? Ngayon ko lang na-realize sa kanyang palda. Tinawag siya and then nagpalutang-lutang na tong lamesa sa harap. So amazed na amazed na naman sila kay Kuyang Magician. Etong huling act ni Kuya, hindi ko maintindihan bakit may pinupugutan ng ulo sa Max talaga. Parang pinagsisihan ni Kuyang nag-volunteer siya para sa $5 dyan sa act na yan. But yeah, kinakantahan na si Ansen ng happy birthday there. It's the blowing of the candle na. By the way, that's the parents of Jansen.
That's Brit and that's Jan right there. Thank you for inviting us. We had so much fun. And I can't get over of your giveaways. Eto, may nahanap na naman ako isang giveaway. Hindi ko alam kung giveaway to o na-dekwat ko lang. Hand sanitizer. Napakaganda. Super nipis niya. Kasyang-kasya kahit saang pouch. Ito si Anson, look, oh, it's so cute. And then meron din silang photo booth. Of course, hindi naman tayo magpapatalo sa picture-picture. And yeah, I think that's it for the video. Thanks for watching.